Nagkaroon siya ng pneumonia, hindi dahil sa COVID kaya siya nawala, sa pneumonia. Pero yung pagkakaroon niya ng pneumonia na yon ay dahilan na rin sa pagiging careless niya sa totoo. Yun yung real talk. Kaya kung mabubuhay man siya ngayon, is posibleng nagkakaroon pa ng sisihan. Kasi ako, ano ako sa kanya eh. Uh, somehow, may konting ano eh, konting inis eh. Ba't kasi ganun yung ginawa niya? May ganun ako sa kanya eh. May kon... Wala na siya, wala na tayong magagawa. Siya yung biktima. Biktima ng sarili niyang pagiging ano rin eh. Nagwe-welding tapos pilit na inaamoy yung ano, hindi nag sa safety. Nag-welding, hindi niya sinecure yung sarili niya. Naaamoy niya yung lason. Lason yun eh. Tapos, matanda na siya. Hindi na pwedeng ano, hindi na pwede yung astig-astig moment nung mga unang panahon na ginagawa niya. Yung tipong nagra-rugby ka, hindi ka nagtatakip ng ilong, nagtitiner or kung ano mang mga solvent ang ginagamit mo, hindi ka nagtatakip ng ilong. Wala kang ano, yung mga ganong klaseng tatay, mga ganong klaseng matatanda, kasi hindi naniniwala sa magiging side effect nun. Naniniwala sila na kaya nila at sanay na sila. Mga ganon, nagpipintura. Wala naman yan, wala na. Yung mga ganong klaseng ano. Kaya sa totoo lang, inis ako eh. Ah, nag, nagpuputol ng mga ano, hardiflex, yung, yung usok ng mga hardiflex, inaamoy nila. Eh, lason yun eh. Tapos, syempre, sanay sila, no? Hindi naman tatamaan ngayon. Ginawa na nila ilang years, hindi tinamaan. So, ayos lang, no? Ayos lang na ulitin. Doon ako na, ano, nababanas. Ayan, kagaya nun, pagkatapos niya nag-welding, anong ginawa niya? Sobrang pawis, hindi niya pinalitan yung damit, natulog sa taas. So, nung nangyari na to, ito pa, ito pa yung isang ka-careless eh. So, nangyari na yon. Ngayon, may sakit na siya. Ang ginawa niya, purely takip ng buong ano, yung alam niyo ba yung nakatakip ng ano, yung makikita mo lang yung mata at saka yung konting ano lang, konting silip. Nasa loob ng bahay namin, tinignan ko kasi sa C C T V eh. Nasa loob ng bahay namin, nihingal na siya, nahihirapan na siyang huminga. Palala na, lumalala na yung sakit sa baga niya eh. And then, ang sabi ng mama ko, nakita ko nga eh, kinausap niya eh. Sabi niya, ah, nahihirapan ka bang huminga? Yung, ang dami niyang tanong, ang daming tanong ni, ala, halatang worrying-worry yung nanay ko. Parang gusto na niyang ipadala sa ano eh, ipadala sa hospital. Mahirap din naman kasi that time yung hospital, no? Kaya yung tatay ko, may konting takot din eh. Takot niyang ma-hospital. Kaya ginagamot niya yung sarili niya. Nagsa-self-medication siya eh. Bumibili, nab-, nabalita namin dun sa tindahan, lagi daw bumibili ng cough syrup. Tapos, madilim yung kwarto nila, nakita ng nanay ko yung mga pinag-inuman, pinag-ano, no? Ah, mga pinagbalatan ng gamot. Ginagamot niya yung sarili niya. May Alaxan. Yung te, humihina din puso niya. So, Ayun, talagang ano ko eh, ta- talagang may ano rin ako eh. Although nadala naman sa hospital nung mga too late na, at yung ano doon, yung pinakamasakit doon is sinabi ng nurse, O na lang yung available nun dito sa ano, dito sa Clark. Ay dito sa Angeles City. O na lang yung available, tapos uh, wala, tinry na namin kahit sa ano, kahit sa Medical City. Nag-message ako, nasa two hundred thirty-nine pa sa pila. Kasi expected, ina-expect din namin COVID that time. Eh, ang naging problem nun, wala kaming makitang hospital, mga private, siyempre, tatay ko yan eh. Talagang papadala namin sa mga private eh. So, wala kaming makita hanggang sa nauwi na lang. Kailangan na ng oxygen eh. Dinala namin sa O N A, dito sa public hospital dito sa Angeles. Sabi, sabi nung nurse, tumawag, very good si tatay. Okay na siya, sabi niya. Very good. Nakausap pa namin tatay ko eh. Di okay, no? Okay si tatay eh. Uh, nung gabi, sabi niya, no, uh, nag, nagtanong, nagpadala ako ng sulat. Alam niya ba yung sulat ko? Yung sulat ko parang ramdam ko na na mawawala siya. Matagal ko nang naramdaman yun sa totoo lang. Uh, nung kumakanta siya dati, nag-stop ako tapos pinakinggan ko kahit minsan naiinis ako sa pagkakanta niya kasi lakas-lakas. Uh, alam niyo yung typical na ano, typical na anak na naiinis sa tatay na nagbi-video, okay. Nagstay ako. Sabi ko, one day hanapin ko to, sabi ko. Ewan ko, ba't yun yung naramdaman ko, no? And then, napanaginipan ko rin kung paano siya namatay. Although ilang months pa yon bago mangyari, no? Na, nalaglag siya. Nasa taas ng bahay namin, ha? Nalaglag siya. Tapos, pagkalaglag niya, di makahinga. Hirap na hirap na huminga hanggang sa mamatay. So, siyempre, inisip mo, panaginip lang yun. Parang ano rin, yun, yun yung, yun yung pagkamatay niya eh. May kinalaman sa paghinga, sa baga. Tapos, uh, nakaakyat dun sa taas, no? Nakaakyat na parang poste. Ganun na ganun yung nangyari sa kanya. Umakyat siya dun sa poste nila, sa bahay nila, tapos nag-welding. Uh, ang nagkabaligtad lang dun is yung bahay namin. Nangyari yun sa kanila. Nakaakyat siya tapos, ayun, nagwe-welding. Ganun din yung ginagawa niya sa amin. Uh, doon sa bahay namin naman na, ano, sa panaginip ko, hindi, ano, hindi naman welding. Parang nagsisimento siya. Ganon. So, same, ano, same signs. Uh, same concept. Ayun, nung ano, that time na sinabi ng nurse na okay na siya, ang, ang, ano, ma, ma, very good si tatay, sabi ng nurse na tumawag. Alam nyo, kinabukasan lang, tinawag, patay na. Sobrang sakit eh. Yung, yung may tumatawag sa'yo na Ang hirap, ang hirap nito, ang bigat. Siyempre pigil din ako sa ano, sa nare, na ano, eh, nare-refresh sa akin eh. Pero kailangan ko lang din ikwento para sa mga lala, mga matatandang nanonood, mga lalaki na huwag kayong astigin na ano tayo, wag wag yung puro ano lang, puro astig. Puro paastig ano, ang tawag dito, uh, paastig posture. Kung may sakit na, sabihin na. Ugali kasi natin lalaki yan eh. Ah, kaya ko to, okay lang to. Tipong ganon. So yun, tumawag yung mga, yung kapatid ko, naririnig mo, iyakan. Wala na. Eh ako, that time, hindi basta-basta makapunta doon kasi ang lakas ng COVID noon eh. Eh ako yung ano eh, ako yung source eh. Ako yung walang contact sa kanya noon that time, yung uh, walang ano, uh, immediate contact. No, lahat meron. In case man ma-isolate kami, ako yung mag-aasikaso. At yung asawa ko ayaw niya na kasi may mga bata, no. Sabi may mga bata, pero parang gusto ko na rin talaga noon eh, na pumunta eh. Uh, kaya lang talagang tataya mo yung buhay mo. Hindi lang yung buhay mo yung tataya mo, eh, buong pamilya mo eh, pagka ginawa mo yun eh. Namatay siyang nag-iisa. Tapos yun nga yung kinaano ko, yung astig moment na okay lang to, kaya ko to, wala naman to, hindi naman yun yun eh. Ako totoo, takot ako ma-hospital, pero nung nakwento ko na nga, sobrang sakit nung ano ko, sobrang sakit nung, nung naramdaman ko, willing to trade na ako eh. Willing to trade na ako, bahala na kung operahan ako, kahit takot, natakot, natakot, natakot akong ma-opera, no? Bahala na akong opera na ako kasi sobrang sakit nung ano, nung nararamdaman ko eh. Willing to trade na eh. No, nasasabi kong I'd rather die kaysa sa hospital, pero yung sakit na yun, syempre, pag nandyan na, selfish yun eh, yung I'd rather die, eh, paano yung iiwan mo? Sila yung for life na ma- makakaramdam ng ano, ng pain. So yun lang, no, kung yung tatay ko buhay, sisisihin ko sa ganun eh. Na ba't kasi kailangan mo pang ganyan eh, pwede ka naman mag-safety, kailangan, ang hirap eh. Ang hirap na nawala siya na, na gano'n dahil din sa ano niya, no. Actually, sa totoo lang, pinabayaan niya rin kasi sarili niya eh. Pero alam kong isang factor doon is ayaw niyang mangistorbo sa amin, ayaw niyang, ayaw, isa lang yun sa factor, pero uh, sigurado takot din siya sa COVID. Uh, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng tipong gagastos kami, gagastosan namin siya. Alam niya yung sitwasyon nun eh. Alam niya yung sitwasyon na nagsisitipid kami. Kaya sobrang bigat din, sobrang bigat din kung iisipin mo, no. Hindi ko, syempre wala na, hindi mo na rin masisisi eh. Hindi mo na rin maano eh. Wala, wala na. Pero gusto kong i-ano sa kanya, sana hindi naman talaga totaling ano, totaling galit na galit ka sa kanya. Yung ano lang, sana hindi mo ginawa to, sana, no, may konting ano eh, may konting talagang Paninisi sa kanya kung bakit siya nawala. Although syempre, sino ba naman ang may gustong mawawal, mamamatay, no? Syempre, kahit siya, di niya rin ina-expect na ganun yung mangyayari. Expect niya makukuha sa gamot. Ganun lang. Yeah, yeah, kaya yun, lesson, no? Isang dagok yun. At saka alam nyo ba, yung nangyari sa amin, yung sina misis at saka yung mga kapatid niya, same year twenty twenty-one, namatay yung mga tatay namin. Tatay ko namatay twenty twenty-one, May. Uh, bago yon namatay yung tatay ng bayo ko. No? And I mean yung ano niya, yung tatay ng asawa niya. Tapos ganun din yung isa ni Ate Eden, namatay yung yung tatay ng asawa niya na di ko alam yung tawag eh. Manugang or what? Hindi ko alam eh. Yung ganyan na salita, di ko alam talaga. Then, alam nyo, tapos sumunod yung tatay ni misis mismo. Yung lahat ng kumpare niya, yung mga natitirang kumpare niya, namatay. So sila, magkukumpare sila, apat, nawala. Nawala ng twenty twenty-one, same year. Lahat kami, tinamaan ng ganun. Tinamaan ng ano, tinamaan ng ganong klaseng ano, uh, pagsubok. I guess yun lang muna sa ngayon mga tol, at uh, kwento-kwento ulit tayo. And God bless mga tol.